Hi guys, good morning. Dito kami ngayon sa Whistler Village. Yan guys. Ang mga lakad na natutuloy pagbiglaan. Yan guys, pero malungkot guys kasi hindi kami makakaakyat sa taas. Yan, kaya iikot na lang kami dito sa village. Kasi ang ang gondola guys, close. Yan oh. Close siya guys. Close siya ngayon guys. Kaya hindi kami pwedeng umakyat. Kaya ikot na lang kami dito sa village. Yan. Makikita namin dito sa village, mga dahon na yellow. <laughs> Yan. Tapos ang kanilang mga ano guys, um, dahil maaga pa, close pa sila. Lakad-lakad lang guys. Yan o, oh, kita nyo? Siguro dahil maaga pa, wala pang gaanong tao guys. Oh, dito tayo sa gitna. Laki pala ng shop ng Lululemon dito. Kaso wala tayong pang shopping guys. Ayan na yung art gallery. Ayan o. Oh. Ayan siya guys. Ikot na lang kami sa village. Ayan. Ano kayang masya-shopping natin dito? May pang-shopping ka ba, Dade? Wala. Kawawa naman tayo. Wala tayong pang-shopping. <laughs> Panggondola lang sana kami guys. Panggondola. Walang budget sa shopping guys. Ayan.
But it must have been a bit earlier than this because the boys were able to mountain bike.
Ito guys, ang mga bike. Pwedeng magrenta dito guys ng mga bike. Yan.
Okay. Naririnig nyo yun, guys. Si Eli yun. Oh. Si Eli na tuwang-tuwa. Si Eli na tuwang-tuwa. Oh, oh. Si Eli lang ang natutuwa dito, guys. <laughs> Kaya sigaw ng sigaw. <laughs> May damit yung dog. Uy, nakikita mo yung mga lumilipad?
What is that?
Yan ang Makati. <laughs> Mm.
Aba, ake, wala naman dito
Okay.
No? Five days na, nasa labas na. Yan nga, five days.
Okay, guys. Bye! Bye muna. Ikot-ikot muna kami. Bye!